Bumagsak na sa fifteen hanggang sixteen pesos kada kilo ng bagong aning palay sa ngayon sa bahagi naman ng Cagayan at Isabela. Ito ang ipinahayag ni Justin Gumabay ng magsasaka mula naman sa Tuguegarao City sa Cagayan. Marami na rin sa mga palay traders ang nag-stop buying. Ito ang ikinababahala ngayon ng mga magsasaka ng biglang pagbaba ng presyo mula sa dating twenty-one to twenty-three kada kilo ng palay simula nang ianunsyo ng Malacanang sa price ceiling na forty-one pesos kada kilo sa regular milled rice at forty-five pesos naman sa well milled rice. Sa laki raw ng pinuhunan ng mga magsasaka nitong nakalipas na taniman, ang fifteen hanggang sixteen pesos ay halos luging-lugi ang mga magsasaka. Karamihan sa mga inaani sa Isabela at Cagayan ay dinadala naman ang surplus sa bahagi ng Bulacan at Nueva Ecija. Dito ginigiling at ibinabagsak naman ito sa Metro Manila at iba pang mga probinsya sa ating bansa. Kung ang presyo ng palay ngayon ay magpapatuloy ang pagbaba sa ganitong presyo raw ng palay ayon sa farmers ng Central Luzon, ikinababahala na rin nila ang posibleng bumagsak pa ang presyo nito habang papalapit ang peak harvest season ngayong Setyembre at Oktubre. Ayon kay Danilo Bolos, isang magsasaka mula sa Santa Rosa, sa ngayon dapat daw kumilos na ang National Food Authority, gayon din ang Department of Agriculture. Kahapon, nagpadala na ng truck-truck na bigas ang Nueva Ecija Rice Millers Association. Ang uh, kanilang mga nagiling at ito'y dinala na nga sa Metro Manila para matugunan ang mas murang presyo ng bigas sa merkado. Bukas nakatakda nang ipatupad ang E O number thirty-nine ng Pangulong B B M na forty-one pesos para sa regular milled rice at forty-five pesos naman sa well milled rice. Para sa M B C Network News, ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.